Kwentong kalusugan. Kwentong kalusugan. Panahon na para unahin ang kalusugan. Kwentong kalusugan. Usapang wellness and proper diet para sa healthy and happy family. Kwentong kalusugan. Magandang araw sa iyo, kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan. Tuwing Sabado po ninyo yan mapapakinggan. Dito lamang po sa 702 DZAS FEBC Radio TV. Ako po ang inyong kasama, si Jo Cabrera Alabastro at Ako si na Arcega from Tree of Life Wellness Center. Alam niyo po, ang Tree of Life Wellness Center ay ilang dekada na po nating partner dito po sa ministry ng 702DZAS at ang kanilang goal ay matulungan ang bawat isa, bawat mga Pilipino toward yung journey sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan at um pagkakaroon ng pa malusog na pangatawan hindi yan overnight nangyayari yan ay lifestyle yan ay discipline at kasama po natin ang living ang uh, tree of life wellness center para gabayan tayo kung paano magkaroon ng uh, mas maayos na pangangatawan Siyempre gusto natin mabuhay ng mahaba gusto natin makapiling yung ating mga mahal sa buhay ng mas matagal, eh maging aware tayo doon sa mga hindi tama o mga tama na dapat natin kainin. Pero ngayon po, dahil usong-uso ang hypertension, no? Yan yung ilan sa mga tatalakayin po natin. At paano ba malalaman, Miss Mirna, na isang tao ay hypertensive? Okay. Ang uh first of all, ang hypertension ay isang silent killer, no? At uh, dahil ito ay minsan walang simptomas, basta nangyayari na lang na, na, heart attack yung pala matagal ng hypertensive. So, ang normal blood pressure natin ay 1, 120, no? Over 80. Yun ay tinatawag na systolic, yun nasa itaas, at nasa baba ay diastolic. Kapag ang baba, diastolic, yung over ay over 90. Medyo borderline na 'yan. So, hindi porke tumaas ang blood pressure mo, 'pag may maintenance drugs ka na, dahil uh, meron tayong uh, kalaangang meron tayong pamamaraan na mga natural ways na ating itatalakay. Kailangan assess mo muna ang sarili mo. Huwag ka agad-agad na uh, iinom ng gamot para mapababa ang blood pressure mo, but rather assess mo sarili mo. Ikaw ba eh, uh, tumaas ang presyon mo ngayon dahil galing ka sa labas, pagod na pagod ka, nag-exercise ka, naglakad ka, mainit na mainit, o kaya naka-inaccurate yung check dahil naka ka, o kaya eh, Aalamin mo rin kung ngayon eh sobrang galit ka, emotionally disturbed. So yan ang mga a assess mo sa sarili mo kung just in case na napa, nagpa-check ka ng blood pressure, eh, ubod ng taas. So, kailangan calm down ka lang muna at mamaya sa uh, ating pag-uusapan uh, pag kung paano natin uh, bibigyan ng immediate remedy para instantly mapababa ang blood pressure. So, meron bang ano? Meron bang... Uh iyon bang uh, blood pressure ano bang tawag sa spigmo, mamometer, na mo-monitor nila kung uh, tataas o bababa yung presyon o hypertensive yung isang tao. Kung uh usually kasi ang as i mentioned kanina, hindi walang simptomas ang high blood pressure, ito ay uh uh tayo naman, hindi naman tayo nagpapa-check up, nagpapa-check ng ating BP. Unless na mayroon tayong nararamdaman. So minsan, mayroon naman siyang sintomas katulad ng pagsakit sa batok. <laughs> no? O kaya eh, uh, pagsakit sa batok, yung batok natin sumasakit so, para hindi yung, naman lahat na masakit. sa batok. yung Ano yung sakit sa batok na alarming? Minsan kasi sakit yung batok dahil frozen yung shoulder, nag-radiate sa batok. Oh. So uh, further assessment mo kasi baka ang mata mo eh, eh uh, lumalabo sa sakit ang batok mo. So further assessment minsan may buzzing sound dito sa uh, sa tenga mo o kaya eh parang minsan ikaw eh uh, nahihilo. So may mga may palpitation ka, uh, may blurring of vision. So marami mga mga ka, kasamahan ng mga sintomas. Oh. na dapat mo Mm -hmm. bago ka mag check ng blood pressure mo. At ngayon, kailangan mag-further assessment ka. Ito ba eh anong bang dahilan ba tumataas ng blood pressure mo? Ikaw eh mataba, overweight ka, kung ikaw eh stress ang buhay mo ngayon, wala mm -hmm. ka sa exercise, uh, kung ang dami mo iniinom na mga maintenance drugs na may mga side effect na nagpapataas ng blood pressure mo, mm -hmm. o kaya eh mahilig ka sa taba, maalat, matamis mga processed meat. So, kailangan i-further assess mo, mahili ka sa soda. Ito ang mga dahilan, ano, kung bakit tumataas ang blood pressure. Hindi siya, kung kumakain ka ng maalat ngayon, kasi ang mga Pilipino mahilig kumain ng may sausawan na patis, toyo, mm -hmm. at uh, yun ang kahiligan ng mga Pilipino, no, para mapasarap ang pagkain nila. Mm -hmm. May iba naman, mahilig tayo sa toyo yeah. uh, matatamis, hindi tayo pwedeng Uh, hindi tayo pwedeng uh, matapos ang ating pagkain na uh, walang panghimagas na matamis kasi usually kapag mataas ang blood sugar mo mataas din ang blood pressure mo so magkakakonek-konek 'yan so mag-further assess ka kung bakit mataas ang blood pressure mo kasi kung let's say mahilig kang kumain ng mga processed meat, baboy, baka no ah uh, ikaw e eh, ikaw ay eh, mahilig kumain yan. Alam mo yan ay hindi na digest. Ito ay naiipon sa colon at uh, nagkukos ng bara at inflammation sa arteries. Kaya nahihirapan ang kidney, ang liver, mag-pump, mag-filter, I mean mag-filter, and then ang heart, mahihirapan din mag uh, mag-pump, nagdo-double work, double, uh, double time mag-pump ang heart. Kaya, tumataas din ang blood pressure. So, ito ang mga kailangan mag-further assess ka kung uh, anong dahilan, bakit merong hang nararamdaman sa iyong katawan. Okay, okay. At so, pag may nararamdaman pag may nararamdaman, ka na, pag may nararamdaman ka na, pag may nararamdaman ka na kita mo ng mataas ang blood pressure mo, huwag mo siyang i-ignorein o iisawang lang bahala. Dahil, ang nakakatakot na komplikasyon ng hypertension, ay stroke, heart attack, mm -hmm. kidney failure, heart failure, yung mas grabe pa ang mangyayari kung, uh, kung isa sa walang bahala mo okay. So ang hypertension is just a symptom na dapat uh, may warning signal ka na na kailangan ikaw ay mag-change ng lifestyle upang mapanatili mo ay yung kalusugan. Okay. At uh, syempre, kasama na rito yung pag-edad, no, Miss Myrna kapag nag -e edad ka na, mas madalas ka na dapat na nagpapatingin sa doktor para alam mo din kung paano uh, alagaan yung sarili mo in terms of yung pagkain, in terms of uh, exercise, yun, ano, so mga kinakailangan pangalaga sa iyong katawan. Yun bang, um, Miss Mirna, no? halimbawa lang, kumain ako ngayon ng lechon. Tapos, eh, pinili ko yung, syempre, yung malutong na balat. Tapos, eh, after one hour, nahilo ako. Yan pa yung isa sa mga uh, indicator na hypertensive ako? ah uh, as I said, uh, kung ikaw magpa-check ng blood pressure mo, kailangan ah uh, i-assess ia mo further. Yun nga, kung ikaw ay ah inulay e definitely uh, definitely 'pag tumaas ang blood pressure mo hindi ka naman dapat na mabigla no so kailangan mag uh, magpahinga ka muna magpalagpas ka na mag deep breathing exercise ka mapababa mo yung blood pressure mo magrest ka kailangan i-kalma muna muna ang iyong puso so ito siguradong mabababa ang iyong blood pressure Paano mo makakalma? Deep breathing exercise. Inhale and exhale for 5 minutes. Inhale and exhale. Siguradong kakalma ang iyong puso at pwede ka na magpacheck hanggang sa bumaba ang iyong blood pressure. Okay. Kasi once na nagpacheck ka ng blood pressure mo at mataas, baka mabigla ka masyaka. Lalo na tumaas ang blood pressure mo dahil natakot ka. So, emotionally distressed ka. Tataas talaga ang blood pressure mo. Kumain ka ng mga nakakatabang nakakatabang mga pagkain pag check mo eh siyempre talagang mahihirapan mag uh, mag uh, mag uh, digest ang iyong uh, organs eh di siyempre baka tumaas ang blood pressure mo so kailangan everything uh, by the way howa ka magpapa-check up ng iyong BP sa umaga uh, dahil lingit sa ating kaalaman pag umaga ka nagpa-check up ng blood pressure. Nagsa-spike. Oo, nagsa-spike. Lalo na pag-gising. Oo, oh, mm -hmm. oh, kaya huwag din ikaw. So may mga oras, may mga pamamaraan, ang pag-check ng blood pressure. Okay. Paan? Since uh, ang kwentong kalusugan is more on introducing nga yung um, diet, medicines, and juicing, ano po yung best para po sa hypertensive, yung pwedeng inumin, pwedeng kainin, na mak instead na makatrigger, ay makakatulong sa kalusugan. Okay. Meron tayong tinatawag na emergency. Siyempre, pag na-check mo ang iyong blood pressure ay napakataas, ikaw pupunta na agad sa hospital. Let's say, na-check 150 over 100. Laging tanong natin, punta na ba ako sa hospital? So sayang naman kung pupunta agad ikaw sa hospital dahil baka naman pwede natin masolusyonan sa emergency measure. So gawin mo ito, deep breathing exercise. As I mentioned kanina, inhale and exhale for 5 minutes and then maglagay ka ng yelo sa batok, ano, ice pack sa batok, ano, and then maglagay ka ng bawang sa ilalim ng dila mo at uh, para sa ganon, ang bawang is a wonder drug na nagpapababa ng blood pressure natin. Maglagay ka lang ng bawang sa ilalim ng tila at pagkatapos tayo ay pisilin natin ang ating earlobes, no? Para mapababa natin ang ating blood pressure. Uminom ka ng warm water, no? Para matanggal ang bara at uh, i address mo yung emotion mo, magkalma ka para hindi ka hindi ka intensified uh, may emotional uh, address mo yung yung galing mm -hmm yung iyong uh, lahat ng ito. And then, ito life saving mo ito, ituturo ko. Yung pinky finger natin, hawakan mo lang. Ito nakakapagbaso dilate ng ating heart. Itong pinky finger natin, nakikita natin. Okay, so, okay ulitin po natin, uh, Miss Mirna, no? yung mas bagalan lang natin. Dalawa po yung na-mention nyo. Una, yung pisilin, yung earlobe, o yung ibaba ng taynya. Ito po ba'y kaliwa o kanan? Both ears. Pipisilin natin ng so, ears. Right and left. Oh, uh, okay. Um, so, uh, mag earlobe po yun yung lalagyan ng hikaw. Yan. Pipisilin po Pipis. yes. sa loob lang, ng... Matipire. Press lang. Press lang tayo. So, Ilang ito minutes ang po? Uh, siguro mga 5 minutes to 10 minutes. No? Pisilin lang ng matagal. At pagkatapos, mag- Uh, lagay ka ng piniraso o isang cut ng, uh, yung isang butil ng uh, garlic o bawang, i-chop mo, ilagay mo sa ilalim ng dila mo. Ilalim at ng dila. Uh, okay. Uh, Miss Mirna? Opo. Um, Sige po. Uh, pagkatapos po, maglagay okay. ka ng yelo sa batok. Kung mm -hmm. wala kang ice pack, kumuha ka lang ng kahit na cellophane ilagay mo yung yelo sa batok mo. At pagkatapos ay uh, at pagkat uh, uh, yung unang gagawin mo mag deep breathing exercise ka, inhale and exhale. Okay, ilang ilang sets po ng deep breathing? Five minutes. Five minutes five of deep breathing. Pwede po bang gawin yan habang hawak-hawak na yung dalawang tenga? Yes na yes. Habang hawak mo ng five minutes ang iyong dalawang tenga, yung, yung earlobe, and then hawak nag-breathing uh, exercise ka, inhale and exhale. exhale. At uh -oh. kapag ikaw ay nahihirapan huminga, hindi ka makahinga, ibig sabihin na apektuhan ng puso mo, hindi na hindi nababarahan. Ang uh, ito ang tandaan natin, yung ating kaliwang pinky finger ay yeah. hahawakan ng kanang kamay, yayapusin lang ang pinky finger ng kanang kamay. Ito ay life-saving para hindi, hindi ma-prevent mo ang heart attack at ang stroke. Yun. So, uminom ka ng warm water. Isang glass of warm water para sa ganon, mabaso dilate ang mga barabarado nating mga uh, arteries sa ating katawan. Okay. Um, yung pong pagyakap ng kamay sa pinky finger, ano po ba? Kaliwa o kanan na kalingkingan? Ang kaliwang pinky finger ay yayakapin ng kanang kamay, kamay. Yakap. Okay. Parang hawak mo, hawak mo siya. Okay. Yes, hawak siya. At ano po ang purpose nun? Bakit kaliwang kalingkingan? Ah. Uh, ito ay tinatawag na the King's Method, ano, dahil ito ay emergency measure, life-saving, para hindi ka ma-heart attack o ma-stroke. Mararamdaman mo right away kasi pag mataas ang mataas ang blood pressure mo, rigid lahat ang arteries mo. Kaya may nararamdaman mo parang hirap kang huminga, sakit ang ulo mo, sakit ang batok mo. This one, this pinky finger na, hina, na niyapos ng kanang kamay ay nakakapagluwag na mga nagbabaso dilate, nululuwagan ang mga daluyan ng mga dugo. Kaya na prevent ang heart attack and stroke. Uh, mga siguro 15 to 30 minutes ang hawakan mo to, huwag mong bibitawan. Maya-maya, magluluwag na ang iyong pakaramdam, yung rigidity ng lahat ng pakiramdam mo sa katawan, tulad ng sakit ng ulo, sakit ng batok, yan ay marirelit ka right away in 15 to 30 minutes okay uh, when you say vasodilate, ano po ang ibig sabihin nun? ah bakit nagkakaroon ng uh, high blood pressure hindi ba ibig sabihin bakit tumataas ang pressure ah ibig sabihin ang heart ay hirap na mag-pump mag-work dahil constricted dahil may bumara sa ating arteries dulot ng mga taba na mga kinain natin, sama ng loob, emotional distress, yung ating, o kaya may inflammation na bumabara at yung, na, na nagpapaliit ng daluyan ng dugo sa arteries natin. So, ang heart ay nakukulangan ng oxygen, ang heart ay nakukulangan ng mga uh, supply no uh, ng dugo. So, therefore, nahihirapan siya. Kaya, tumataas ang blood pressure. So, bakit natin hinahawakan ang pinky finger, finger para magbaso dilate? Dahil upang sa ganon ma yung constricted o lumiit na daluyan ng dugo ay mapa mapaluwag. Dinadali okay. niya. Mapaluwag. Yun naman pong paghawak sa earlobe, yung sa tenga, na dalawa, ano naman po yung ginagawa niyan sa katawan. Uh, uh, hindi ko masabi ang um, ang uh, ano ang reason dito so balit, yan ay isang tinatawag na pressure points na related closes sa ating puso na pwede siyang magpaluwag pa rin na nakakatulong magpaluwag so andito tayo tinatawag na mga acupressure points na siyang pwedeng kamitin for an emergency measure para magluwag ang daloy ng dugo. Okay, yan po ay acupressure. Tama? Yes. yes. Okay, tapos naman po ba, may na, may na-mention po kayo kanina, bawang, ilalagay sa ilalim ng dila. Ito ano ay, uh, ang, baw ang bawang ay tinatawag na wonder drug dahil uh, -huh. uh, uh, yung meron siyang meron siyang component no na alisin na yung compound na yun ay nakakapagpababa ng blood pressure. Ang allicin compound na meron ang bawang ay nakakatulong na makapagpababa ng blood pressure hindi lang blood pressure, cholesterol sa isang pasyente. Okay. Ano po yung pwede namang inumin na juice para sa mga hypertensive. Yung po bang pineapple juice in can, nag-e-effect po ba yun? Kasi yun yung normal na ginagawa, di po ba? Pag mataas ang pressure, ay umiinom ng pineapple juice o yung unsweetened pineapple juice. Okay. Dito, sa pagka ikaw ay uh, ina-assess mo pa yung sarili mo kung ito'y tatakbo sa hospital o hindi, Uminom ka lang ng warm water, wala muna tayong juice, ano? Warm water lang muna para madilate lahat ang blood vessels natin dahil rigid na rigid kaya tumataas ang presyon. Para ikaw ay hindi na tumakbo sa hospital, para ikaw ay uh, dyan lang sa bahay, malagyan mo ng remedy, masisave mo pa 'yung hospital bills Ngayon, Meron tayong tinatawag na pangmatagalan na pag-treat ng hypertension ito dito na papasok yung ating mga juices ano na nakakababa ng ating blood pressure. Isa dito ay yung beetroot. Talagang Beet. siya siyang Sugar beets. Super, oo, yan ay sugar beets, beetroot. Mm -hmm. Siya ay may component na tinatawag na nitric oxide na nagpapaluwang na rigidity ng ating blood vessel. So, mm -hmm. yung uh, isa doon ay beetroot or sugar beets. Pangalawa, watermelon. Meron din siyang component na nagpapaluwang ng rigidity. Yung compound yan namin, nitric oxide, ay nagpapaluwang ng ating blood vessel. Well. nagpaparelax Isa pa, kung talagang gusto mo bumaba ang iyong blood pressure, kasi yung kaninang na-mention ko ay emergency lang para hindi ka na pumunta sa hospital at masave mo yung hospital cost. Mm -hmm. And then, address all your Uh, problem without taking medicine para mapababa mo, change your lifestyle. Uh, isa dito, iinom ka na juicing, no? juicing therapy, which is first day, mag-juice cleanse ka. Ito ay kupas, na tawag natin ay carrots, pupo, pipino, at uh, uh apple, and then sayote. I-ju-juice mo yan. Yan, yes, sabay sabay. Okay. mo siya every hour, one day. Wala akong okay. kakainin. Okay, ulitin po natin, no? Kupas para ma-remember ng marami. C for carrot. U, upo. P. Pipino. Pipino. A. A. Apple. Apple and S ay sayote. S is sayote. So, ito so, po ay sabay-sabay na i blend i -ju juice May, May juicer ka? Ju juicer, May juicer. -juicer. Oo. Oh. Mm -hmm. oh, oh. I-ju-juice mo siya at pagkatapos mm -hmm. ay iinumin mo siya ng every hour. Every Pag hour. Kainan mo siya one day. Wala kang kakainin kundi mag-juice ka lang. Ito mm -hmm. ay one way of fasting, tinatawag natin, no? Kailangan kasi ma-recharge ang ating mga organs, punong-puno ng mga toxins, kaya kailangan ma-recharge siya, ma-repair. So, ang juicing therapy ay makakatulong na mag-repair ng isang uh, uh, hirap na hirap na kidney, hirap na hirap na liver para mag-filter lahat ng mga toxins. Kaya nahihirapan ang puso na mag-pump. So, pag na-recharge sila, natanggal ang mga toxins, napahinga sila, Mare-relax ngayon ang ating puso, bababa ang ating blood pressure. Okay. Ano naman po yung recipe nito? Medyo parang ang magpapatamis nito ay yung karote at eh, saka yung apple. So, di ako sure sa upo. Yung upo mo ba, anong lasa na pag-genus niya? Uh, alam mo, pag-genus niya, pagka pinagsama sila, napakasarap niya. Ah, uh, oh, talaga? Ito ay talagang Filipino way na ating tatangkilikin ang ating mga gulay. At uh, napakasarap niya, napakapotent niya, napaka, uh, napakasustansya niya. Andiyan na lahat ang vitamins and minerals, ang superfood, ang nutrients na kailangan ng katawan. At uh, siyang magre-repair ng ating mga damaged cells para ma-restore to function ang ating puso. Okay. so pati ameron ay nararamdaman to pag tayo ay may nararamdaman na mag juicing therapy right away one day juicing mare-recharge lahat nako mare-recharge lahat ng ating mga organs mababack to normal ang mga laboratory works instead na tayo ay tumakbo agad sa hospital this will save you from hospital bills okay okay uh, madaling sabihin no pero ma parang mahirap siyang gawin pero Uh, kailangan po talaga maging discipline tayo in terms of taking care of our health. Kaya po yung kupas, subukan niyo po yan sa bahay po ninyo. Kung meron na available naman po yung mga gulay na yan sa palengke, no? Carrot, uh, upo, pipino, apple and sayote. Okay. Uh, pag pumunta naman po sila, Miss Mir, na sa Tree of Life Wellness Center, ano naman po yung pwede niyo pong gawin para mas ma-improve yung health ng mga hypertensive patients. Ang absolute first step para batulungan natin ng pasyente ay to clean the colon. Tanggalin ang mga toxins, ang mga acid na uh, naka-imbax sa ating colon. Uh, kapag tatanggal ang toxins at acid sa ating colon, natatanggal ang bara, natatanggal ang inflammation, natatanggal ang mucoid plaque na na nagiging sanhi ng pagtaas ng ating blood pressure. So, nagno normalize ang iyong BP, no? At the same time, tinuturuan namin sila mag-change ng lifestyle. Iwasan ang apat na A, alak, asin, asukal, at uh, apat na paa, baboy, baka, chicken na, at dalawang paa. So, apat ang ipatitigil natin sa kanilang uh, lifestyle. Ulitin ko, alak, asukal, asin, apat na paa. <laughs> alak, asukal, asin, apat na paa. Okay, Miss Mirna, ayun po bang uh, buwan na to? Meron po bang uh, uh promo ang Tree of Life Wellness Center? Okay, ang promo ng Tree of Life uh, ngayon, pag kayo ay tumawag, no, Uh, bibigyan namin kayo ng libreng konsultasyon kapag ikaw may nararamdaman na kung ikaw may mataas ang blood sugar, blood pressure, merong kang kakilala na merong uh, uh, cancer, kung lahat man yan. Nagbibigay kami ngayon ng 30% discount sa mga pupunta rito. At uh, pwede namang libreng konsultasyon, tawag lang kayo. At nagbibigay kami ng sa first five colors, magbibigay kami ng libreng acupuncture, ear acupuncture, at bibigay din kami ng free diagnostic test. Punta lang kayo sa amin. So, lahat ng yan ay aming ibibigay sa inyo. Tawag lang tayo. Okay. Ang contact details niyo po, Miss Mirna. Okay. Tawag lang kayo sa 0977-388-4322. Or landline eight seven seven six 3742 at follow us on Facebook for more health tips Tree of Life Wellness Center. Maraming salamat po sa inyo, Miss Myrna, at maraming salamat din sa inyo, Kaagapay. Kung meron kayong mga katanungan, pwede po kayong mag-comment sa ating message uh, sa baba po ng ating uh, Facebook, ano, o kaya naman mag-PM po kayo sa ating Facebook page sa 702 DZAS FEBC Radio TV or bisitahin niyo rin po ang Facebook page ng Tree of Life Wellness Center. I'm sure marami pa po kayong mga katanungan at very much willing na sumagot ang ating mga kaagapay po. Kasama po ni Ms. Mirna Arcega. Samantala, syempre, magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng programang Kwentong Kalusugan at nawa ay hindi lang nyo ito mapakinggan, kundi ma-apply po niyo sa inyong buhay, maging sa inyong tahanan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center. Hanggang sa susunod po, pagpalaan po kayo ng Panginoon. Kwentong kalusugan. Kwentong kalusugan. Panahon na para unahin ang kalusugan. Kwentong kalusugan. Usapang wellness and proper diet para sa healthy and happy family. Kwentong, kalusugan. Kwentong kalusugan.